Dahil mabait naman kami, pabibigay namin ang tablet na to. Che?
Hi guys! Ngayon, balita ko guys, si Aling Maliit at Sakmo, mamimigay daw ng tablet. Kaya hintayin natin sila guys na makauwi kasi wala pa dito. Diyos ko po. Tapos ang bibigay nilang tablet ay bagong-bago galing sa Nung Vibe. Sana hindi sila magtaray sa pagbibigay kasi matataray talaga ang mga yun, diba? Kaya hintayin na natin.
A few thousand years later.
Aling Maliit, Aling Maliit.
Oh.
Anong ipapamigay mo?
Tablet.
Kanino mo ipapamigay?
Dun, kay na Ate Chian.
Bakit? Bakit mo bibigay?
Wow.
Kasi wala silang cellphone.
Ah, may tablet ka na ga?
Wala. Wala.
Hindi ka may tablet kang ginagamit.
Oo, isa lang.
Oh, nasaan? Tingin nga. Tingin muna ng tablet nyo, bilis.
Hmm.
Magbihis muna kayo, bilis.
Amin na lang yung isa.
Magbihis muna kayo. Go.
Yeah!
Nasaan ang tablet?
Ito. Ito na kasi ang lumang tablet.
Oh.
Mamimigay kaming tablet na bago.
Kanino natin bibigay doon?
Opo.
Um, okay lang sa magbibigay ng tablet?
Opo. Basta akin ang isa.
Yan nga, hindi ka may, may tablet ka na nga, di ka, oh. Kaya pamamigay yung ano, bagong tablet, ha?
Sige.
Bait naman ni Aling Maliit.
Kunin ko na yung tablet kasi ang dami namin tablet dito.
Nasaan? Nasaan ka?
Ito ko.
Yan, bait naman ni Aling Maliit.
Wow, ang ganda.
Ito pang isa, oh.
Ilan, eh, kay kanina ang isa.
Yan. Sa iyo, sa inyo na Sakmo, diga. Tapos ito pa, oh. Ilan ang tablet natin? Bilangin mo na kung ilan.
Tatlo!
Tatlo. <laughs>
<laughs> Ang bigat.
Guys, ito yung tablet namin, guys. Is, is dalawang Nung Vibe, tsaka ito pang isang tablet. Yan. Ito yung pa... Ay, asan pamigay mo dito? Ito na. Wait lang. Buksan mo nga ito, Aling Maliit.
Ang akin.
Itong isa. Oh, para ano, oh, diba?
Akin na lang talaga.
Mm-mm. Buksan mo yan.
Wow. Yeah.
Guys, ito...
Purple! <laughs> Akin yan!
Ay, hindi ito! Kay Ate Heart yan. Kay Ate Heart daw. Ito daw yung pamigay natin isa. Ito. Pero parehas nung vibe.
Akin to.
Oo nga. Yan. Yan. Bakit mo nga ipapamigay yan, Aling Maliit?
Kasi wala silang tablet.
Wala silang cellphone na magamit na.
Wow, ang ganda.
Yan. Anong kulay niyan, Aling Maliit?
Blacks. Nung vibe.
Tingin nga kung black. Tingin nga.
Gray. O pala, gray.
Ay, gray. Galing naman.
Nung vibe.
Yes, nung vibe. Ito yung tablet, guys.
Ang akin.
Tapos, ito nga ang sayo. Kulay ano yan.
Buksan ko, buksan ko.
At ito yung kay Aling Maliit, guys, ng tablet. Oh, go. Bali, guys, ang tablet namin dito.
Akin na. Gagamitin ko na ngayon.
Wala pang SIM. Yung bibili pa natin SIM. Oh, oh, go, buksan mo, bilis.
Sige.
Yan. Anong, ayan. Ito ang kay Aling Maliit, guys. Oh, yan. Wag mong pagsama, wag mong pagsamahin.
May kasama na siya. May kasama na siya.
Baka, oh nga.
Ganito.
Lahat ng tablet, guys, ito, yan. May kasama siyang tempered. Yan, itong kay, ayan, oh, buksan mo kung anong kulay. Anong kulay?
Kulay! Blue!
Oh, tingin nga, tingin.
Kulay blue!
Ah, ah, diba?
Yay! Blue, oh.
Yan ang sa'yo, Aling Maliit.
Blue.
Ito, ito mamigay natin gray. Ito, oh, go. Lagay mo ulit dito yan.
Yan.
Hello. Sige na ko ito.
Guys, sa gustong ano guys, uh, humingi ng tablet guys sa amin guys.
Nandito lang siya, guys.
Oo. Sa gustong humingi aling, yan.
Hala, punit na.
Lagay mo ng ayos. Oh, lagay. Ikaw na.
Ikaw na.
Go. Aling maliit, anong gusto mong sabihin sa gustong humingi ng tablet?
Dito lang sa amin.
Yan. Mag, umorder kayo or pwede kayong mag-comment dito sa baba, sa comment section kung gusto niyo ng tablet, di ba?
Order na kayo, guys. Gusto niya ng tablet.
Mamimigay tayo ng tablet. Baka may pamimigay pa kaming tablet, guys.
Akin yan, ha.
Baka mapili kayo.
Pwede nabili ng SIM.
Oo nga, isa nga.
Amin yan ni Sakmo.
Yan, isa mo na isa. Yan.
May tempered na.
Ito yung papamigay natin na tablet na nung Vibe yan.
Ito yan ng vibe.
Anong kasama niyan, Aling Maliit? Tingnan nga natin.
Sama.
Yan, ito yung lagay ng SIM tsaka pantanggal. Anong kasama niyan? Tingin nga.
Charger.
Meron siya siyang, ano, pro- screen protector yan.
Charger pa.
May charger din siyang kasama.
May pring headset.
Headset, stylus pen, U S B, yan.
Tapos, patungan.
Lagay ng U S B yan. Tapos ito pa. Guys, ito, ito pa yung free niya guys.
Uy, ano?
Oh. Ang maganda dyan guys, may free siyang stand.
May case.
At meron siyang case.
May case yun akin din.
Ah, same lang. Diba? Ang ganda, diba? Oh, diba? Aling Maliit.
Kagaya lang yun sa amin.
Mm-mm. Kagaya nga lang.
Ayan, nung vibe din yun. Headset. Dahil mabait ako, mamimigay akong tablet sa nakakailangan.
Ay, bait naman ni Aling Maliit. <laughs> Dang utot. <laughs>
Ito!
Si Kuya talaga yun!
Mama, at amin daw to kulay
Kuya.
Daming tablet na Aling Maliit mo.
blue.
Tatlo na eh. Pang-apat yung luma, oh.
Amin daw to, amin daw to.
Mm-mm. Di ba Aling Maliit? Mamimigay natin, di ba?
Eh, amin yun.
Ang bait naman ni Aling Maliit. Go!
Ito, higilay sa kanila, akin blue.
Pamigay mo na. Ah, ang bait naman ni Aling Maliit.
Dahil mabait naman kami, ibibigay na namin to.
Dahil mabait kami, mimi, bibigay na namin to.
Ay! Ay! Ba't parang, parang, parang ayaw niyong ibigay? Bibigay niyo ba talaga?
Bibigay namin kasi mabait kami. Ito nung vibe tablet.
Ikaw, asak mo, bibigay mo ba talaga?
Oo talaga, bibigay namin yan dahil mabait na bait, bait kami.
Oh, mabait daw sila, guys. Wait lang ha, sure na sure na yun ha. Sure, sure ka na ba?
Opo, amin yung blue.
Yes, bibigay namin yung ng bait tablet.
Wait lang, isang tanong, isang sagot. Bakit mo ba ibibigay talaga yung tablet?
Kasi wala silang tablet.
Ah, mabait naman talaga. Ma- guys, akala niya lang mataray sa Aling Maliit, pero mabait talaga yun, diba?
Nung white tablet.
Ayan, oh, um, bigay niyo na, bigay niyo na.
Ang ganda niya.
Oh, go.
Sara.
Let's go, let's go. Yan, bibigay.
Sara na! Tara na! Tara na! Tara na!
Guys, ibigay niyo nila yung tablet, guys, dito sa ano.
No, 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 no.
Kanino ibigay? Kanino ibigay?
Dito, dito.
Ano? Oh, wait lang. Yan, ibigay na nila yung tablet dito kay ano.
Wala, wag ganyan.
Kay, sa bata, yan.
Paganto.
Uh, dito kay, ano nga pangalan mo ulit?
Ate Christy.
Christy po.
Christy at kay Christy. Sabihin mo, Aling Maliit.
Thank you. <laughs>
<laughs> Hi, Christy. Ano sabihin mo?
Thank you po, Kuya Glenn. Tsaka thank you rin po, Aling Maliit dito sa <laughs> binigay niyo po.
Ay, panoorin mo yung vlog ni Aling Maliit. Ma- Nagtaray na naman siya. Parang ayaw niyang ibigay yung tablet. <laughs> Yan, ang bata! <laughs> Alagaan mo yung tablet ng Num Vibe. Maganda yan. Super ganda. Super smooth gamitin.
Tulad ng amin.
Oo. Yarn.
Aman nyo. Thank you po.
Thank you po.
Ayun guys, sabi na namin sa akin tablet. Sana alagaan niya yung tablet na binigay namin Aling Maliit na mataray. <laughs>
Kaya pinamigay namin yung tablet kasi marami kaming tablet dito na ng Vibe.
uh,
Dalawa pa oh.
grabe naman.
Ito blue, ito purple.
Ano, ano, ano to? Anong kulay nito?
Blue.
Blue.
Ayan.
Purple.
Purple.
Purple daw yan.
Di laptop yan.
Ulan hula ko.
Di laptop to.
Oo nga. Galing na. Astig.
Guys, gusto niyo din bang magka-tablet? Kaya i-follow niyo kami at i-subscribe.
Yan. Aling Maliit, ano sabihin mo?
Thank you po.
Oh. <laughs>
Ito yung review sa tablet.
Guys, dumating na aking pinakahihintay. Oh, aring trending na tablet ng Num Vibe. Alam nyo ga guys, aray nakita ko sa aking F Y P ay karaming nabili. Minsan ay sold out pa. Buti nga't ako nakabili pa. Tapos ang binili ko guys ay may kasamang wireless keyboard and mouse. Kaya tara i-unbox natin nang makita nyo rin. Guys, at ngayon i-open na natin. Ayan. Ayan na, ayan na, ayan na. May free screen protector pa. At ito na, pinakantay natin. Mamaya ito. Ito muna. May case, charger, oh, may earphones, and ito pa. May tawag dito eh. Ayun, stylus pen pala. Tas ito pa. Ito yung ginagamit kapag manonood ka. Stand, 'di ba? Ayan, dami be. Ito pa pala, may lagayan pa pala ng SIM tsaka yung pantanggal, oh. At ito na ang ating pinakahihintay, purple! Wow, ang ganda ng pagkaka-purple niya. Kaya ngayon, buksan na natin nang makita na. Grabe naman talaga guys si seller. Oh, kapag umorder ka, walang ka-damage-damage. Ang maganda rin guys sa tablet na ito ay ang smooth niya gamitin. Oh, ayan, tingnan natin sa settings. Sa RAM, ito kasi yung madalas kong tinitingnan. Oh, total, total memory twelve G B, free ay four point five G B. Oh, diba? Sobrang laki ng space at ang dami pang application na pwedeng-pwede rito. Guys, try naman natin sa keyboard. Oh, ayan. <laughs> Aray ko. Super legit, gumagana talaga lahat. Oh, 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 wow. Kaya ano pang hinihintay mo? Mag-check out ka na rin itong Num Vibe tablet na ito. Napakaganda! four thousand plus lang. Ano pang hinihintay mo? Mag-check out ka na, baka magkaubusan pa.
Bili na din kayo sa shop ni Heart.
Ate Heart, ano gamit mo shampoo para nalipad yung hair mo? Ate Heart, sabihin mo na, Ate Heart, anong gamit mo shampoo? Wait lang, be. Kukunin ko lang para sa'yo. Ito, be. Ito, be, ang ginagamit ko sa aking buhok. Kaya ganito, kaganda. Ngayon naman gagamitin ko para maniwala ka, be. Wait lang. Kuha na ako. Kasi naglalagay talaga ako sa buhok nito bago ako maligo. three minutes. Babad ko. O, ilalagay ko na nang maniwala ka. Uy. <laughs> Alam mo ba, be, nabili ko to buy one take one dito sa TikTok. Ito yan, be, oh, dalawang hair mask nakikita mo naman. Plus, wait lang, may pa-freebies pa si seller. Siyempre, di ka pababayaan ni seller, dadamihan na niyan. Oh, ngayon, alam mo na ha. Kaya ikay mag-check out sa aking yellow basket, ako'y liligo laang.
Ano gamit mo, Ate Heart? Ba't ang glow ng skin mo? Ayan guys, oh, paalis na naman si Miss Heart. Saan ka na nung pupunta?
Mamalengke.
Ano daw gamit mo?
<laughs> Mamalengke tayo, be. Siyempre ito. Itong Glow Queen lang naman. Itong lotion ko.
Glow Queen na may whitening, moisturizing, nourishing, U V protection, tsaka S P F thirty-five.
Yeah. S P F thirty-five. Oo.
Kaya pala hindi ka masyadong nangingitim. Yan palang ginagamit mo.
Siyempre, marunong ako pumili eh. Lalo na't summer na ngayon, sobrang init. Para hindi dry at saka protektado sa araw ang skin ko. Oh, sinabi ko na ang sekreto ha. Kaya ano pang hinihintay nyo? Bumili na rin kayo sa yellow basket ko.
Oh, saan ka na naman papunta? Tapos sobrang bango mo pa.
Aba, eh, syempre, gamit ko rin D I Y perfume ng Wise Cleaner. Magwe-deliver ako.
Mag-deliver ka.
Yeah, mga order pa order.
Di ka ang laman nito ay sampung bottles.
Oo. Yeah, may mga kita na ako.
Ay, sana all.
Apat na nga lang.
May kita na. Tingin nga, tingin, tingin.
Apat na lang natira. Ayan.
Apat na lang natira.
Bili mo na isa.
Yan. Tapos, saan mo di-deliver yan?
<laughs> Oo, dyan lang sa baba.
Dito lang sa atin. Sa baba.
Oo.
Sana all business-minded. Guys, tamo sa Heart, guys, oh. Nagbi-business siya ng ano, D I Y, D I Y perfume ng Wise Cleaner, di ba?
Bawasan mo na. Yeah.
Kaya pala sobrang bango everyday. Ang kaklase mo, binantahan mo?
Oo, nabentahan ko na rin yung iba.
Ay, sana all naman.
Ubus na. Mamaya, tinan mo, papakita ko sa'yo. Dapat talaga kahit mga students pa lang tayo ay matuto na tayo mag-business. Kaya i-try mo na rin tong D I Y perfume ng Wise Cleaner. Ako'y magde-deliver muna. Diyan muna kayo.
Bye-bye. Sana all.
Oh my God.
<laughs> Ano gagawin mo? Ano gagawin mo? <laughs>
Maglalaba. Hindi ko na dadalhin, marami ang lalaban.
Grabe naman ang powder mo. <laughs> Ang laki.
<laughs> Siyempre, marami akong lalaban.
Mighty Clean Powder Detergent with fabric conditioner net content ten kilos.
Mas maganda ng lapis.
Grabe naman yan. Sobrang laki naman ng iyong powder, Heart.
Ay, kayang-kaya ko ito.
<laughs>
Binili ko kasi aray, tag three hundred ninety plus lang. Mas nakamura pa ako, ten kilos na kasi, oh.
Sobrang laki naman.
Marami, siyempre, marami tayong damit, maraming lalabhan para mas makamura na.
Grabe ka naman sa powder mo. O, tingnan mo kaya kung mabulayan sabon na yan.
Sige, sige. Feel ko mabula naman to.
O, let's go.
Pero pag aray, hindi. Aray ko. Oh, mabula nga. Totoo ang balita. Hala.
Ang bango niya, no?
<laughs> Bango nga. Gamitin sa paglalaba.
Bango, grabe yung Mighty Clean, guys. Oh, Mighty Clean na sampung kilo, three hundred ninety plus lang, grabe.
Ayos na to, Mighty Clean. Gagamitin daw ng mama. Aray, maglalaba rin bukas.
Marami kasi kayong tubal.
Uunahan ko na.
Tanong mo kung alam nila ang tubal.
<laughs> Wala nang oras. Ha, ilang tray nga gayon.
Hindi, tanong mo kung alam nila ang tubal.
Alam niyo ang tubal.
Ang tubal ay mga damit na madudumi.
Yung mga ano, damit na nagamit na.
Oo. Yan, yun ang tubal, guys.
Tapos lalaban ulit.
Kaya, ito tubal, yan.
Ito tubal, ito tubal.
Maraming tubal sa Heart. O, yan, ang tubal ni Heart, oh.
<laughs> Kulang pa nga, kalahati pa lang yan.
Buti na lang marami kang ano, powder. Tapos ang bango pa, hindi mo na kailangan gumamit ng mga fabric conditioner, di ka?
Kaya nga.
Kasi sobrang bango niya na. Guys, mag-check out na kayo, guys.
Ito na, Mighty Clean na.
Nasa yellow basket lang ni Heart. sampung kilo yan, three hundred ninety plus.